Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon twenty ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Andrés Kim Taegon at ang kanyang mga kasamang martir. Kamusta? Si San Andrés Kim Taegon at ang kanyang mga kasamang martir ay isang pangkat ng mga banal na Koreanong martir na pinatay mula eighteen thirty-nine hanggang eighteen sixty-seven dahil sa kanilang pananampalatayang Kristiyano sa panahon ng mga pag-uusig sa Korea. Si Andres Kim Taegon ay itinuturing na kauna-unahang paring Katolikong Koreano na naordenahan noong eighteen forty-five sa China. Ang kanyang hangaring dalhin ang pananampalatayang Kristiyano sa kanyang bayan ang nagtulak sa kanyang pagsusumikap sa kabila ng mga panganib. Noong panahong iyon, ang mga Kristiyanong Koreano ay dumaan sa matinding pag-uusig dahil sa takot ng gobyerno na ang Kristyanismo ay magdudulot ng pagbabago sa lipunan at politika. Sa kabila ng panganib, marami sa kanila ang nagpatuloy na tahimik na isinasabuhay ang kanilang pananampalataya at ipinasa ito sa kanilang mga pamilya. Si Andres Kim Taegon ay inaresto at pinatay noong eighteen forty-six sa edad na twenty-five. Inang kanyang mga kasamang martir ay binubuo ng mga pari, madre, laiko, at maging mga bata na lahat ay nakaranas ng mabibigat na parusa at torture dahil sa pagtangging isuko ang kanilang pananampalatayang Kristiyano. Ang kanilang kwento ay puno ng katapangan, tibay ng loob, at hindi matitinag na pananampalataya. Narito yung isang panalangin kay San Andres Kim Taegon at sa kanyang mga kasamang martir. O Diyos, aming Ama, na nagbigay kay San Andres Kim Taegon at sa kanyang mga kasamang martir ng tapang upang tiisin ang pag-uusig at kamatayan para sa pagmamahal kay Hesukristo. Ipagkaloob mo sa amin ang grasya ng pagtitiyaga sa pananampalataya kahit sa mga mahihirap na sandali ng aming buhay. Sa kanilang pamamagitan, palakasin mo ang aming pananampalataya at determinasyon upang maipahayag namin ang iyong pagmamahal at katotohanan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.